Guys, ayun, umaura ang lola nyo ngayon. Kita pa nga yung ano ko eh, yung pabentosa ko, yung sa cupping. Ayun guys, samahan nyo ako, punta tayo ng Lucky Plaza. Pipick up tayo ng empty balikbayan box para sa inyo. So, samahan nyo ako guys ha. Maglalakad na tayo ngayon sa may mala, sa may M R T guys. M R T lang tayo para mabilis. Di ba ako kumakain? Doon na rin tayo kakain guys. Umaura ang lola nyo. <laughs> Sabi nga nila, wear your best every day. Siyempre, gusto natin maging presentable. Gusto natin, ah, maayos yung itsura natin. So, kaya bumili na kayo ng pampaganda ko, char. <laughs> Para naman presentable tayo lagi. Alam nyo, kasi sa panahon ngayon, dinedefine tayo sa kung ano yung, um, suot natin, kung paano tayo manamit, ganyan. So, bakit di na lang natin gawin na, um, hindi natin siya gagawin dahil sa kanila, gagawin natin dahil para sa sarili natin. Gusto nating maging, um, presentable, uh, maging best araw-araw. So, ayun guys, samahan niyo ako. Papunta na ako ng M R T. Medyo mainit guys, kakain na rin ako doon sa may Lucky Plaza. Mamaya, i-vlog ko yun guys. See you!